Ano nga bang linyada ang dapat gamitin ng isang baguhan sa pagmamanok, lalo na kung siya ay magpapalahi? Kapag ganito ang tanong ng isang baguhan, malamang mali na kaagad ang direksyon na kanyang tinatahak. Kasi nga ang pangalan ng linyada ay hindi mo pwedeng sandalan. Pero ang katangian ng mga manok ay yun ang mas makatotohanan. Parang ganito, hindi lahat ng sweater ay mabilis. Hindi lahat ng hatch ay malalakas ang loob. Hindi lahat ng magkapangalan ay magkakatulad ng kalidad at galawan. Ang mas tamang tanong sa tingin ko ay ganito. Anong klaseng laro ba ang gusto mo? Gusto mo ba ng malalakas kumumpas o yung mabibilis at meron timing? O pwede rin yung malalakas ang loob o kaya naman yung madiskarte o may utak sa paglalaro. Kapag malinaw ang mga katangian na gusto mong palabasin, saka ka lang dapat maghanap ng mga manok na kahit ano pang ang pangalan ng linyada niyan. Sa pagpapalahi, ang dapat na tanong mo ay ganito. Ano ba ang katangian na gusto mong i-enhance o paigtingin? Hindi yung dahil sa sikat na pangalan ang bibilin mo. Dahil sa dulo ng tapatan, hindi pangalan ng linyada ang makikipagharapan, kundi ang katangian.